Ikaw, ano, mano man di?
Ayo. Ayo. Ayo.
Oy.
Makuha sa hulog, sa utang.
Kitaa daw, boss, kung pira pa na akon nahulugan kay may gusto ko tayo renew.
Makapira ka nakakuan?
Kitaa na kung ikaw nga yung ginahunga ko kung pira na kaadlaw na akon hulugan. Taon ka lugod mahunga.
Nakalima ka pala kaadlaw.
Renew ko tayo na.
Ay, diri pwede, boss, kay lima pala kaadlaw na imo nahulugan.
Ano, masangla na ako ATM sa imo.
Naman eh.
ATM, masangla ako ATM.
Ah, di parapanukot la kita, wala ko 50 ATM nimo ba sa akon. Diri pwede na i-renew mo na kay Lima pa la kaadlaw na nahulog.
lima pa la kaadlaw baga.
Ta, kuan na, kung maapik mo na makuan, matapos, saka tayo na i-renew.
Istrikto man sa iyo na parapanukot liwat.
Eh, okay sa mahimo, boss, kay Parapanukot na ako.
Mahali kay di. Abangan ta lang sundang.
Ah, mas na, boss. Grabe na. Nagsupot la gani, grabe na mga isog la ito suputon. Oy, pero pag nangutang, grabe na mga lipay-lipay. Sunod la, bita ikaw pa rin yun sa nimo utang.
A few moments later.
Naba ni may kinita da?
Ay, nako. Ito, nagsabay-sabay nag-abutan an mga bills naton. An kuryente kag san tubig, nag-arabot na. Tapos yana na adlaw, may manukot pa. Ano mahimuon yana? Sabay-sabay na an mga utang.
Amo man ngani, man isip man ngani.
Mahimuon mo yana?
Ah, basta, bahala na.
A few minutes later.
Ayo.
Demonyo ka man yan, si mga kwarta na demonyo, binabambuhan ko na hayop kamo didi, kanyan ta. Kinalay si kaduwi ng mandi, mandi. Ano si kwarta? Ikaw, ano, mano ka mandi?
Wara man, Kol. Nag-agi man la ako.